Ah, galing na daw po siya sa iba. <clears throat> Napagastos daw siya ng magkano?
Almost 3,000 sir.
Ba't umabot ng ganun?
Nabayad ako ng 2,000 dun sa
2,000 tuhod?
hmm.
Sabi niya kasi, ano, ano sabi mo kanina? Ano?
Hinatak lang tapos after nun pinawi na po ako.
Tapos ipinost ka ng hindi ka gumaling.
Hmm.
Paulit-ulit niya, nagbayad daw siya doon sa reservation. No reservation po sa amin ang bayad pagtapos mahilot, ha? No advance payment yon. Kasi pag nahuli ko yung mga tao ko na nagpapa-advance payment sa inyo, tatanggalin ko tong mga to kahit andyan po na anak-anakan ko.
Sige, idol. Labas tayo, idol. Ingay, naka-video tayo. Naririnig kayo rito.
Inaalalayan niyo yung hakbang niyo.
Hanggang saan po?
Nila sa may kotseng puti. Sige, boss. Okay na. Saan masakit sa'yo, idol? Kabila. Sige.
Bale natukuran ako ng tuhod dito sir sa pag
Mm.
Walang kwent ng tuhod.
Tuhod po kaliwa.
Papagit. Higa ka dito.
Nag-ano siya, boy?
Paano para makasakit?
Dito, dito.
Okay na ba siya, tol?
Dito yung ulo. Dito yung pa.
Ay, wait lang.
Ah, friend, friend, friend. Tatawa. Tatawa, pakinggan niyo to ha.
Ma'am. Teka lang, ka lang. Ma'am, excuse nga muna sir.
Ayusin mo ha, ayusin mo.
Okay sir.
Ay, sorry, idol.
Ah, tignan to. Sir, ilang taon na yung sakit mo?
Mahigit isang taon na po.
Ano yung reklamo mo sa akin kanina?
Hindi naayos eh.
Ah, galing na daw po siya sa iba. <clears throat> Napagastos daw siya ng magkano?
Almost 3,000 sir.
Ba't umabot ng ganun?
Nabayad ako ng 2,000 dun sa
2,000 tuhod?
hmm.
Oh, ano? Ano yung joke?
Ano pangalan mo, sir?
Ano ba ginawa sa'yo doon?
Harvey po.
Ano ginawa sa'yo doon?
Hinatak lang.
Hindi nahatak yung tuhod, pogi. Nadidislocate ito eh. Ito ba? Ito.
Hmm, ito po, kaliwa.
Saan to masakit? Ano, yung- ano, yung- ano, ano yung mga hindi mo magawa?
Ang harot ng dalawa. oh.
Yung hindi ako makapag-squat na maayos. Tapos hindi ko siya matuhod mag-isa.
Hindi, hindi ba chinek doon after?
Hina hinatak lang. Pinawi na ako.
Tingin ka nga doon, idol. Ano? Sabi niya kasi, ano, ano sabi mo kanina? Ano?
Hinatak lang tapos after nun pinawi na po ako.
Tapos ipinost ka ng hindi ka gumaling.
Hmm.
Tinatanong lang.
Ano tanong ko?
18 nyo na to. Hindi ako yung gagawa niyan kasi sa, masyadong madali. Si John Paul na po sa Hershey. Bawal sa amin ang reserve. Oh, ulit! Kasi sabi niya, paulit-ulit niya, nagbayad daw siya doon sa reservation. No reservation po sa amin ang bayad pagtapos mahilot, ha? No advance payment yon. Kasi pag nahuli ko yung mga tao ko na nagpapa-advance payment sa inyo, tatanggalin ko tong mga to kahit andyan po na anak-anakan ko. So bawal ang advance payment dito. Pwede kayo mag-tip pag ano, pag napagaling na kayo. Pero advance payment, walang ganun dito. Tira!
Saan dyan, kuya?
Kaliwa po.
Bakit?
Kuya, pupugasan.
Kuya, relax mo lang.
Sige po.
Sisingin ka namin ng 3K.
Ayun na, pumasok na. Wala na.
Isa pa, isa pa.
Lakbay, boy. Ano yan, hindi mo masquat? Hindi mo siya masquat? Hindi mo ito magagawa pag may tama pa. Ayun, nakadagan pa ako. Hmm? Wala? Wala! O, i-check natin yan. O, Pogi. Maya maya na, pagpahingayin ko muna para sure tayo, ha? O, cut muna. No advance payment, ha? Cut. Okay. So, pinaupo muna namin ng 5 minutes ng ganyan. Kasi daw, ah, for a year? Hindi na daw kayang umupo ng ganyan. Totoo?
Hmm.
Ah, ganito kasi sa amin. Pagtapos ng hilot, kala nyo makakalusot tayo dito. Hindi. Pagtapos ng hilot dito, tinitesting namin yan. Sample. Teka lang, ah, teka lang. Sir, taas mo nga, sir. Ayan o, testing.
Ba't di ka ba tinesting dun, sir?
Ano, tinitesting. Hindi. Hindi daw.
Ay, be. Nagbayad ka lang.
Okay na, straight na oh.
Wait lang ah. Ano
Sir, pinagbayad ka lang dun, sir? Di ka tinesting?
Dito kasi, pag, kita nyo, kita naman natin sa video eh, bago, pag, bago pa uwi, pina, tinitest namin eh, no, sir?
Oo.
Oh, game. Oh, bossing, kamusta?
Okay naman, sir.
Wala. Nung hindi ka pa na, nung bago ka mahilot, paano ka ba umupo ng ganyan?
Ngalay lang. Ganito. Hindi ko siya.
Tatlo yung camera nila, tapos di nila nakita mo, di okay, no?
Ganyan lang. Ganyan, nakaangat to.
Sa loob ng isang taon, nakaganyan, ganyan ka lang umupo.
Mahigit isang taon. Magdadalawa na to sa ano.
Hindi 4, hindi 4.
Ano ganyan.
Ay, hindi kwatro, hindi kwatro, hindi kwatro.
Kahit hindi nakasandal. Dati hindi ko magawa ito. eh. Masakit. Saglit lang siguro, pa 5 seconds lang.
Sige tayo ko ngayon. Oh, hindi kwatro, kala mo makakautong ka dito.
Sir!
Wala.
Wala.
Oh, pabebe lang.
Nawala yung sakit dito, sir. Kasi dito yung masakit. Eh.
Oo na, sige na. Banggit ka ng banggit ng pangalan dito.
Wala.
Bawal dito magbanggit kung saan kayo galing. Bawal dito yung naninira. Pahig ako siraan nila ako, pero ako hindi. Kayo na yung magaling. <laughs> Oy, walang advance payment ah. Siya naman, ito kasi kwento na kwento, nakakaasar eh.
Wala.
Oh, paano? God bless sa lahat. Kita-kita po tayo ng advance payment. Tingnan, pakita mo mukha mo.
Thank you po.
Kala ko sasabihin na naman ito eh.
Wala.
Oh, God bless po, God bless.